Ayan, nilagay ko na yung okra at saka sili. Ayan. Antayin natin lumambot. Ayan, tingnan natin. Lagay natin yung malunggay. Oops. Ayan, ang daming malunggay. Di bali, masustansya ito. Kalabasa, okra, at saka malunggay. Ayan, luto na. Ayan yung kalabasa. Saka maliit na hipon, yung tuyong hipon. Yan, okra. O, sana sili dito. Yun. Sili. Saka malunggay. Yan, sarap na. Sarap na ng sabaw. Yan, kain na na, kain na na, kain na na. Yan, oh. Oh, sarap.